Anime Bakbakan.
Grabe naman si Suneo. Gusto ko lang naman hiramin ng bagong laruan niya eh. Ang damot niya talaga. Ha? Ano kaya yung bagay na yun? Ah, isa yata yung bato galing sa kalawakan.
Ayos. May napanood ako sa TV na nagbenta nito eh. Alam ko na, papakita ko to kay Doraemon. Sigurado mabibilib siya. Ano ka ba? Lahat na lang nadadampot mo, dinadala mo dito. Paano kung bomba yan, ha? Di ka talaga nag-iisip. Pero dahil mapilit ka, sige na nga. Pero wag mo kalimutan ng dorayaki ko, ha?
Kilala ko na kung sinong tatanungin natin. Kakailanganin natin to. Time Communicator! Sa tingin ko, isa yung susi na magbubukas ng isang pinto papunta sa ibang dimensyon. Pero sa ngayon, di ko pa masasabi kung saan dahil di ko pa napag-aaralan. Kung gusto mo, pwede mo ipadala sa akin para mapag-aralan. Siya nga pala, pag may nakita kayong pindutan, huwag niyong pipindutin dahil yun ang magpapagana sa susi.
Narinig mo ba yon, Nobita? Delikado ang bagay na yan.
Hala, napindot ko na. Paano to, Doraemon? Nagbibilang na siya.
Ah, baliw ka, Nobita!
Ah, Doraemon? Anong nangyari? Saan na kayo?
Saan kaya napunta si Nobita at Doraemon? At ano naman kaya ang misteryosong bagay na yon?
Gon, ano sa tingin mo? Naligaw na kaya natin siya? Kahit di ko na siya maramdaman, di pa rin ako mapalagay eh.
Di ko rin alam, Killua. Pero kanina pa tayo tumatakbo eh.
Kung ganun, para makasigurado, mas bilisan pa natin. Ha? Ano kaya yung bagay na yun?
Oo nga, Killua. Napansin ko rin. Tara, lapitan natin. Ang weird naman na itsura ng batong yan. Saka paano yan napunta dito? Sa tingin ko, bumagsak to galing sa langit, Killua.
Kung ganun, isa yung bulalakaw. Killua, gumamit ka ng Diyos sa mata mo. Huh? Astig, punong-puno ng aura ang batong yan, Gon. Pero halata naman na patibong yan eh. Tingnan mo, may pindutan pa. Engot lang ang pipindot dyan.
<laughs> Di naman siguro, Killua. Napindot ko na eh.
Saway ka, Gon! Takbo! Anong nangyayari? Bakit di ako makagalaw?
Killua, hindi ako makagalaw.
Lagot na.
Ha? Ano kaya yung bagay na to? Di naman ako umorder nito ah. Teka, parang pamilyar ang bagay na to. Parang nakita ko na to dati. Ayon sa pagkakasabi mo sa akin, Master, nakita mo itong bumagsak sa labas. Hindi kaya padala to ng mga halimaw? Sa tingin ko, Genos, nagkakamali ka. Dahil nakita ko na sa pangitain ko ang bagay na yan. At sinisigurado ko sa'yo na hindi mga halimaw ang nagpadala niyan, kundi isang Diyos. Ha? Sigurado ka ba dyan, Master? Oo, Genos. Kaparehas yun ng mga pangitain na nakita ko bago ako naging ganito kalakas. Kaya masasabi ko na malaking banta ang bagay na yan. Kung ganun, isa lang ang nakikita kong solusyon. Kailangan natin sirain ang bagay na ito agad, Master. Sandali lang, Genos. Sa tingin ko, ang solusyon dyan ay wag mo na lang pipindutin ang pindutan niyan na nakalagay sa gilid. Ay, oo nga pala, nakalimutan kong sabihin sa iyo yung bagay na yun. Ha?
Teka, nasan ako? Kanina nandun ako sa arena. Tapos ngayon, nandito naman ako sa ibang arena. Ano klase ito? Kagagawan ba ito ng kalaban?
Anong balita, Sasuke? May ideya ka na ba kung nasan tayo? Nalibot ko na ang buong lugar pero wala akong nakitang daan pabalik. Sa tingin ko, isolated ang lugar na ito, na parang ibang dimensyon. Kung papansinin nga natin lahat ng narito, mukhang wala rin silang ideya kung nasang dimensyon sila.
Keita, sa tingin ko kailangan mo tumawag ng kahit sinong yokai. Dali, tumawag ka na.
Ah, ganun ba? Sinong yokai naman ang tatawagin ko? Siyempre, yung pinakamatalino, malakas, madiskarte, matapang, may paninindigan. Yan ang kailangan natin ngayon. Alam ko na, may ideya na ako kung sino ang dapat tawagin.
Ah, anong nangyari, Keita? Para kabaligtaran yan lahat ng sinabi ko. Ang totoo, hindi naman si Jibanyan ang tinawag ko. Bigla na lang siyang lumabas.
Teka, parang sa tingin ko masama yung sinasabi mo sa akin niya.
Pero sige, di bali na. Jibanyan, alamin mo kung nasaan tayo at hanapin mo ang daan pabalik.
Ako nang bahala niya. Nasaan ang kalaban? Siguradong kawawa yan sa akin niya. Nya, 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 nya.
Sa tingin mo, Whis, magagawa kaya niya dahil confident siya?
Hindi ko sure, pero siguro magtiwala na lang tayo sa kakayahan niya dahil wala na tayong magagawa.
Nya, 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 nya.
Oh, Jibanyan, nandiyan ka na pala. Anong balita?
Wala nang pag-asa niya. Puro gubat ang nasa paligid, hindi na tayo makakalabas niya.
Ha? Nasaan ako? Ano lugar to?